Mahigit 600 million standby fund ang inilaan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga pamilyang Pilipino na naapektuhan ng Bagyong Aghon ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kanyang interim report noong ika-28 ng Mayo, sinabi ng Pangulo na nakapagbigay na ang DSWD ng 1.35 million pesos na ayuda para sa mga individual na apektado ng nanalasang bagyo bukod pa sa 607.9 million pesos recovery assistance na nakahanda nang ipamahagi ng pamahalaan para sa kaparehong layunin. Bukod sa DSWD, patuloy na inatasan ng Presidente ang Department of Agriculture at Department of Health upang makapagbigay ng assistance sa lahat ng mga biktima ng Typhoon Aghon, gayon din ang Department of Public Works and Highways at Department of Transportation para maayos naman ang mga nasirang infrastruktura. Inihayag ni PBBM na nag-deploy ang pamahalaan ng aabot sa 841 na search, rescue and retrieval teams mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection. Mayroon din anyang 465 transportation assets at 436 na mga telecommunication equipments na ginamit para sa pagresponde sa mga nangangailangan ng tulong. Nagbaba na rin siya ng mandato sa iba pang sangay at ahensya ng pamahalaan para sa mabilisang aksyon sa kasunod na epekto ng bagyo. Iniulat din ng Pangulo na higit na naapektuhan ng bagyo ang mga nasa regions 4, 5, 6, 7 at 8 kung saan umabot sa 12,043 na pamilya at 26,726 na individual ang naitalang nasalanta ng naging kalamidad. Maliban pa rito, mayroon din tatlong airport at 29 seaports na naging non-operational, maging ang anim na lungsod at bayan na nakaranas ng power outage sa kasagsagan ng bagyo. Nakapagtala rin anya ng 13 insidente ng pagbaha sa bansa at tatlong insidente ng pagguho ng lupa dala ng malakas na mga pag-ulan. Tiniyak ng Pangulo na patuloy ang kanilang pakikipag-organisa sa mga local government units para sa maagap na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga biktima ng bagyo. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.
At isa nga po talaga sa mga sinisiguro ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay ang kahandaan sa panahon ng kalamidad, kagaya nga po yung nagdaang bagyo, para po sa kagyat na pagtulong sa mga naapektuhan at pagtugon sa mga nasira ng bagyo mula sa mga pananim po, gaya ng palay hanggang sa mga naapektuhan or nasira ng mga infrastruktura dito sa atin. Naging signal number 1 tayo, ano, Jovi?
Yes, kaya naman ang kahandaan po na yan ay ginawa na rin po dito sa lalawigan ng Nueva Ecija kung saan ay may mga nakaimbak na rin po o mga nakaantabay na mga relief goods at mga equipment po ang pamahalaang panlalawigan at ang koordinasyon po at maayos na layunin mula po sa itaas patungo po sa baba ay para po masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan.